May oras para sa lahat at hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Naglabas nga ng isang mensahe itong si Vice President Sara Duterte sa lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na naglabas din ito ng pasasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya. Naintindihan niya umano yung damdamin ng bawat Pilipino, lalo na yung mga sumusuporta sa kanya, lalo na sa mainit na isyu ngayon na pinag-uusapan sa ating bansa. Alam natin at uh, nag-o-observe lamang itong si Vice President Sara Duterte kung sino nga ba ang totoong kaibigan pagdating sa politiko at kung sino diyan sa nakaupo sa administrasyon ang totoong nagsusuporta sa kanya. Kaya ang kanyang mensahe ay magtulungan ang bawat isa.
Minamahal kong kababayan, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang patid na suporta sa opisina ng Bise Presidente at sa Kagawaran ng Edukasyon. Ang inyong matatag na paniniwala sa kahalagahan ng aking trabaho at sa positibong pagbabago na aking maiaambag sa pag-unlad ng ating bansa ay siyang nagbibigay lakas at inspirasyon sa akin upang magpatuloy sa pagserbisyo sa ating bayan. Maraming salamat sa mga gumawa ng green ribbons bilang pagpapahayag ng suporta sa akin. Naiintindihan ko ang inyong pagkadismaya at galit hinggil sa mga issue tulad ng pakikialam sa budget at usapin ng confidential fund. Ang mga hamon sa pamumulitika ay maliit lamang kumpara sa mas matinding pagsubok sa ating ekonomiya bilang epekto ng posibleng paglaki ng tunggalian ng Israel at Hamas at tumatagal na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Hinihikayat ko ang bawat isa sa inyo na tutukan ang paghahanda sa darating na panahon ng taghirap, lalo na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang bilihin. May oras para sa lahat at hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika, lalo na malayo pa ang susunod na halalan para sa pagkapangulo. Higit na mahalaga ang ating pagkakaisa, pagtutulungan at pagiging handa para tiyakin ang ating mga pamilya ay ligtas at matatag sa darating na mga buwan. Huwag kayong sumama sa anumang uri ng pang-aapi. Sa halip, sa mga oras ng kagipitan, magmasid at magkilala kung sino ang tunay na mga kaibigan na nasa inyong tabi. Lahat ng bagay sa mundo ay may kanya-kanyang panahon. May panahon ng kapanganakan at kamatayan. Panahon ng pagtatanim at pag-aani. Panahon ng pagsugod at paghilom. Panahon ng pagwasak at pagtatayo. Panahon ng pagluha at pagtawa. Panahon ng pagluluksa at pagsayaw. Panahon ng pagkalat at pagtipon ng mga bato. Panahon ng yakap at panahon ng pag-iwas sa pagyakap.
Panahon ng paghanap at pagtigil sa paghahanap. Panahon ng pag-iingat at pagtatapon. Panahon ng pagpunit at pagtahi. Panahon ng katahimikan at panahon ng pagsasalita. Panahon ng pagmamahal at pagkapuot. Panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Sa bawat yugto ng ating buhay, mahalaga na piliin natin ang kabutihan, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Sa bawat panahon, maging matatag tayo sa pagharap sa hamon at maging handa sa pagtanggap ng pagbabago. Ang mensahe ko na ito ay naglalaman ng mga salita mula sa aklat ng Ecclesiastes na nagpapakita ng mahalagang mensahe tungkol sa mga panahon ng buhay at kung paano tayo dapat kumilos at mag-isip sa bawat isa sa mga ito. Magtulungan tayo para sa kapakanan ng ating bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at tiwala. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag sa
Mensahe ng ating Vice Presidente na ayon sa kanya hindi umano ito ang panahon ng pamumulitika at uh, malayo pa umano ang eleksyon para sa pagka-presidente. Na alam po natin na ito ang dahilan kung bakit po siya sinisingle out ngayon at pinagkakaisahan dahil ika nga mga kababayan po natin, siya ang nangunguna sa survey sa pagkapangulo sa darating na twenty twenty-eight. Dapat nga naman talaga ay uh, maalarma na itong may mga plano. Ngunit mukhang nagkamali sila ng kanilang mga moves mga kababayan po natin. Ngayon dito nila nalaman kung gaano karami ang nagsusuporta kay Vice President Sara Duterte na hindi nila ito basta api-apihin. Ika nga, ang sabi niya ay kilalanin po natin ang ating mga kaibigan. Napakalinaw, kaya ingat po tayo lahat mga kababayan po natin, lalo na ang mga politiko na nagkukunwari na matulungin at nagbibigay ng ayoda at kiniklaim na sa kanila ito. Pero ang totoo, ito ay pera mismo natin, pera ng taong bayan, pera mula sa mga taxpayer. Kaya huwag po tayo magpadala diyan mga kababayan. Ika nga, maging, maging observant po tayo at uh, maging uh, mapagmasid ah, sa ating uh, paligid. Maraming salamat po.